Fantastic yung bumili dito. Kasi yung price niya is only 5.75 SR. All products. Mapa home appliances. Okay. Lahat-lahat ng produkto, mga plato, baso, kutsara, mga ginto pa siya, oh. Imagine yung price niya. Nakita mo yung price niya, 5.75. Ang gaganda pa, oh. Let's say this one, ha. Ito, nabili ko to, oh. Ang dami na. Oh, naka 60 na ako, ha? 60. Ganda, oh, mga plates. Ayan, oh. Ang ganda niya, oh. Yes. Yan. Ganda, oh. Tingnan mo. Parang yung sa bahay na itinapon nilang pinulot ko. Ito siya. Ceramics siya talaga, oh. Mabasag to. Oh, hindi. Diba? Ganda na. Bahala kayo dyan. Char. Basta pang kitchen utensils, some appliances. Maganda siya, no? Bed sheets, mga ganun. Ganda ng unan. Ah, may notebook din. Teka nga, makabili nga ako ng notebook. Oo, parang may maganda ako magustuhan, ano? Okay. Kita mo yun?